Nak, di ba nag-usap na tayo na huwag mo na i-check yung Facebook ng mami mo?
Eh, Daddy, I wanna see Mommy na po, tsaka I miss her na po.
Hindi mo ba alam kung anong ginawa niya sa atin? Di ba niloko ko? Pinagpalit ako sa ibang lalaki. Iniwan ka sa akin. Hindi mo ba naiintindihan yon? Dahil sa ginawa mo, maghapon kang di hawak ng cellphone. Pumasok ka nga dun sa kwarto, mag-aral ka na lang.
Yes po, Daddy.
Nak, kamusta ka naman dito sa bahay? Alam mo ba, miss na miss na kita. Tagal natin di nagkita.
Mami, kailan niyo po ba ako kukunin kay Daddy? Kasi po, si Daddy po lagi po akong pinapagalitan tsaka sinisigawan. At tsaka ayaw niya rin po na tignan ko po yung FB account niya or i-contact po kita.
Hoy, babae! Kailan ka pa nagkaroon ng pahintulot na sunduin yung anak ko?
May karapatan ako kasi anak ko din si Cass. Di mo lang siya anak. Nak, pasok ka nga muna sa kwarto. Mag-uusap lang kami ng daddy mo.
Hindi, dito ka lang. Para marinig mo kung gaano kasama ang ugali ng nanay mo. Alam mo ba naghintay ako ng matagal dun? Hindi ko pa malalaman kung di pa ako nagtanong sa gwardiya. Tsaka, ang kapal din ng mukha mo eh, no? Saan ka kaya kumukuha ng lakas ng loob? Pagkatapos mo sirain yung pamilya natin, ipagpalit sa ibang lalaki, meron pa ipapakita mukha na ganyan?
Hoy! Tumigil ka nga sa mga pinagsasabi mo! Ah, dito yung anak mo, oh!
Okay lang yan, para marinig niya kung yung pagkakamali mo.
Tsaka ano mo pinagsasabi mo? Alam na alam mo sa sarili mo bakit kita iniwan. Yung mga pananakit mo, tamang hinala mo, lahat ng yan kaya iniiwan kita eh.
Sinungaling ka! Alam natin lahat na lalaki ka. Halika rito, Cassandra. At makakaalis ka na sa pamamahay ko.
Oo, aalis ako ngayon, pero intayin mo na kukunin ko yung karapatan ko para sa anak ko.
Eh di gawin mo. At ikaw namang bata ka, ulitin mo yung ginawa mo yung malilintikan ka sa akin.
Daddy, nasasaktan mo po ako.
Visit!
Oh, bakit mukhang stress na stress ka na naman dyan? Ano naman nangyari?
Paano na eh? Nagtalo na naman kasi kami ni King dun sa harap ng bata. Tsaka lalo siyang naging agresibo, pati si Cassandra sinasaktan na rin niya.
Yan ang sinasabi ko sa'yo matagal na. Dapat nasa kustodiya mo yung bata. Ano, natatakot ka na naman dahil sinasaktan ka niya noon? Ngayon hindi na. Ilaban mo ng tama. Lumaban ka ng tama para sa anak mo. Huwag ganyan.
Kaya nga, Nay, gustong-gusto ko na siya kunin. Hindi ko lang alam kung paano ko gagawin. Natatakot kasi ako kay King eh.
Kunin mo yung bata. May kakilala ko na makakatulong sa atin. Sa social welfare. Okay?
Salamat po, Nay. Siguro ito na nga ang tamang panahon para makuha ko na rin yung anak ko.
Mhm.
Ayun, Mrs., at na-final ko na tong report ko dito sa regarding sa case mo. At ayon naman po dito sa mga binigay mong ebidensya at yung mga attachment niya, malaki yung laban mo sa gusto mong mangyari. Pero gawin natin sa legal, sa ipapatawag ko yung mister mo para magkaroon din kayo ng agreement kung ano ba talagang gusto mong mangyari.
Naku, maraming maraming salamat po, sir. Gustong-gusto ko na po kasi talaga makuha yung anak ko eh.
Walang ano man, kami naman po dito sa social welfare, eh, ginagawa lang po namin yung tama at trabaho po namin yan, na ibigay yung tama. Kaya, Cass, may tatanong ako sa'yo ha. Kanino, kung papipiliin kita, kanino mo gustong sumama? Kay mami or kay daddy?
Kay Mami po, pero gusto ko rin po makita si Daddy.
Ah, okay. Yan lang. May ebidensya ho ba kayo, mister, dun sa ipinaparatang nyo kay misis na nanlalaki siya?
Actually, sir, wala talaga akong ebidensya eh. Puro hinala lang ako. Masyado siguro ako siloso. Kaya nagkaganon.
Kaya maraming salamat sa pagpunta niyong dalawa, Mrs. and Mister. Base sa pag-uusap namin ni Mrs. at ni Mister, meron na tayong nagawang kasunduan. At nakausap ko rin yung anak nyo kung kanino gustong sumama at nabanggit ko naman yun sa'yo sa pag-uusap natin at sumang-ayon ka rin. Maswerte kayo, Mister, at hindi kayo kinasuhan ni Mrs. Kasi kung babasihan natin yung mga ebidensya at medical na hawak niya, eh pwedeng-pwede niya kayong kasuhan. Pero isang tabi na natin yun. Ayusin natin yung gusot. Ang mangyayari, sasama ang bata kay Mrs., pero magkakaroon ka ng visiting rights. Ayusin natin. Ayusin nyo, ang dalawa, yung relasyon nyo. Hindi bilang mag-asawa, kundi bilang ama at ina ng inyong anak. Magkasundo kayo.